Sa patuloy na pagsuporta po kahit nandito na kami sa labas. Maraming maraming salamat po.
Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta sa amin ni Fourth sa bahay. Maraming salamat po syempre po sa mga talagang sumuporta talaga. Isa doon si Vice, syempre. Maraming salamat po.
Ang dami sumusuporta dito sa inyo sa loob.
Maraming salamat po, Vice.
Ay, sa loob.
Ay, sa loob.
Sa loob ng studio pala.
Sa loob ng studio.
Pero hindi, ang dami sumusuporta na sa inyo sa labas. Pero sana sinuportahan niyo sila sa loob para hanggang nandoon pa rin sila.
Sayang.
Para hindi sila na-edit.
Oo nga naman.
Oo.
Kinulang sa text.
Oo, kasi iba nakakaloka pag nagbabasa ko sa Twitter, parang galit na galit sila lagi sa resulta. Hindi lang sa PBB, sa ibang mga contest pa, sa The Voice, sa ganyan, yung mga bago ka umamin ni Bay, may mga girlfriends ka eh, nakailang ka
Mas pala yung seryoso.
Oo, meron.
ba? Ilan ka?
4 din.
Four, ay, it's a tie din. Ay, ito hindi ko man malalaman kung sino ang fourth at fifth.
Ayan. Medyo ako din nalilito na eh. Hindi ko na alam kung sino ako dyan.
Pati yung mata mo rito, siya katenga, papunta na kay Mickey Mouse. Kasi sino to?
Si Fourth daw eh, yung mas maliit eh.
Ako ba yan? Oo, okay. Mas maliit ako ng bata.
Okay, mas malaki ulo eh.
Nakakaloka yung mata mo, parang Exorcism of Emily Rose. Ang laki ng mata mo dyan, ba't is...
May dumaang para-para niyan eh. So,
Tapos dito, sino si Fourth?
ako
Yung, ito, malaki yung ulo ako. Ito si Fourth yung maliit.
Oo, yan. Ako yung nakatawa naman. Ako yung nakatawa doon sa taas, dito sa left.
Okay yung sad.
Sino yung nakatago dun sa likod?
Ay, ate namin yan. Ate namin.
Yung kulay, ano? Yung orange yung buhok?
Panganay.
Ay, si Winnie the Pooh.
Winnie the Pooh.
Kala ko yung ate niyo, panganay niyo is the Pooh.
Kulay orange. May hepa.
Dito, oh, mahirap na, mahirap sabihin. Pero si Fifth to, no? Yung nasa taas yung dito.
Si ako po itong nakasimangot. Ito po.
Hindi, dito sa unang picture.
Ako yung
Ako po yung sad.
Ay, ikaw yung sad?
nakatawa.
Ah, talaga?
Ako po. Nahiya.
Magkaiba kayo lagi ng reaksyon, no?
Shy type.
Pag busangot yung isa, nakangiti.
Ngal-ngal. Oo, magkaiba.
Pag maliit ang mata ng isa, nanlalaki yung kabila.
Nababad trip yung isa pag masaya yung isa eh.
Oo. Kaaliw.
Ngal-ngal.
Tapos, ayun no.
<laughs>
Wow.